Ayan, magandang magandang araw mga kababayan. Welcome back to my channel, Buhay Relocation Site Vlog. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga kababayan. So ngayon mga kababayan, meron tayong isang mga kababayan na nag-chat sa atin na humihingi po ng tulong. So ayun mga kababayan, pupuntahan po natin sila. So yun mga kababayan, bago pre shout out po muna sa Pinoy Vloggers Charity Group at sa lahat po ng mga members. At siyempre kasama ko po yung misis ko, ayan, lagi ko pong kasama sa pagbablog. So ayun mga kababayan, tara samahan nyo kami. So ayun mga kababayan, nandito na tayo ngayon. Magandang araw po.
Hello po, magandang hapon po.
Pwede pumasok?
Opo naman.
Okay. So yun mga kababayan, nandito tayo ngayon sa bahay ni... Ano pangalan nyo kuya?
Junior po.
Junior. Kuya Junior. Magandang araw po. Kasi mga kababayan, si Kuya Junior ay nag-message po sa atin para po humingi ng tulong sa atin na kahit konti, kahit paano ay mabigyan natin ng tulong. So ano po bang maitulong namin sa inyo?
Eh, hindi po makapagtrabaho, kung maaari po sana eh. Ano ng konting pantulong po sa inyo, kahit ano po na anong bagay lang. Yung gatas niya po kasi 1-2 ang isang lata. Tapos pampers po eh araw-araw.
So mga kababayan, siyempre anin muna natin. Nandito pala yung nanay niya na may sakit. Ito po ang hiningi niya ng tulong sa atin. So mga kababayan, ito po yung ay, nanay, ito bang nanay mo?
Opo, sa house na po siya kumakain, sa ilong niya. Eh, gatas na lang inaano kanya eh.
Anong pangalan ng nanay niyo, kuya?
Teresita Terco.
Terco.
Opo.
Kamusta po siya? Ano ba nangyari sa kanya? Bakit ano?
Eh, yung mga nandun pa sa kapatid ko, ano siya, yung bigla na lang daw na wala ng mali, tumba.
Ah, parang na-stroke gano'n.
Yung parang ganun. Eh, parang hindi na siya makatayo.
Ano kuya nakalagay sa kanya sa ilong niya?
Ayan po yung, yan na siya kumakain, yung tube na ano.
Ay,
Yan na dinadaan yung gatas, yun na lang ang pagkain niya, gatas na lang.
stomach tube.
Oo.
So yun mga kababayan, kaya po si Kuya Junior ay lumapit sa atin para manghingi po siya ng diaper. No, ayun, may dala po kami. May dala po kaming diaper at saka bigas po na pasalubong namin kay nanay. Ano pangalan niya, Nay? Makausap pa ba? Hindi na. Ano pangalan niya, kuya?
Ako, Junior.
Hindi, si nanay.
Teresita Terco.
Ah, Teresita Terco, ano? Wala na siyang asawa.
Ayun nga, yung namatay na rin. Yung stepfather ko.
Pumunta na. Ilang buwan na si nanay sa inyo dito?
Bali, 2 buwan na mahigit.
Kayo, balik kayo po nag-aalaga yan.
Tatlo na, gano'n.
May asawa ba kayo, kuya?
Opo, ayan po asawa ko.
Ah, ito. Eh, ay, kamusta asawa niyo? Parang may sakit din.
Stroke din po yan.
Ah,
10. Kaya dalawa sila kinalagaan ko.
Yung aso niyo ba?
Picture, ayan mo eh.
So, ayun mga kababayan, may pasalubong tayo ng ano, diaper.
Salamat po. Maraming maraming salamat po.
Ayan, at saka bigas po, ere.
Bigas po.
Oo.
Maraming malaking bagay na po para sa akin to. Hindi na ako trabaho.
Yan ay galing sa ating mga kababayan, ating mga kababayang Pinoy Vloggers Charity Group. Yan na.
Yun ba yung ano ng vloggers mo?
Opo, yun po sila po ang sumusuporta sa ating mga kababayan dito na humihingi ng tulong. Tapos nanay, ang asawa mo pala may sakit. Ano pangalan niyo, te?
Stroke din yan eh.
Gina po.
Gina.
Gina. So ano po ba naging sakit niyo naman ate?
Stroke.
Na-stroke din kayo, kaya pala ate ano?
Ilang taon na rin.
Hindi po.
2010 pa na yung stroke yan.
2010 pa. So paano ano, bali ilan kayo dito sa bahay na nagtatrabaho ano?
Ayan, bali lima kami. Yung anak kong dalawa, nandiyan sa loob.
Nag-aaral.
Oo, oh, nag-aaral pa.
Ano lang grade ng anak niyo?
Ano na siya, bali sa grade 12.
Yung isa?
Ano siya, nasa grade 10.
Grade 10. So si nanay naman, ilang taon na si nanay?
Mag-80 na siya sa, ano, sa December 8.
Ah, 80. December. So yun mga kababayan, ano, si nanay may host. May ang host niya ay daanan ng kanyang pagkain. Kumakain pa ba siya ng hard o gatas lang?
Wala na, puro gatas lang, bawal na.
Ay, ano?
Yan, gatas na lang yan.
Puro gatas na lang talaga siya.
Eh, ano ang gatas na inapakain?
Ayan. Ito, yung Anlene po, ito po medyo nahihirapan ako.
Ah, Anlene.
Tuwan po isang ganito.
Eh, ano naman trabaho niyo? Bakit na parang kayo eh,
Eh, sa construction po ako, isa po akong mason sa construction.
magkano naman sinasahod niyo?
Eh, nung nagtatrabaho pa, nasa 700 naman po. Eh, problema, di tayo makapagtrabaho dahil nag-aalaga na po tayo nito.
700 eh. Eh, paano ang pagkain nyo ngayon kung kayo ay wala ng trabaho?
Eh, gaya nga po kanina, lumapit ako sa inyo, humihingi na lang po ako ng tulong, yun na lang po naiisip kong paraan.
Hmm. Hmm.
Paghingi ng tulong sa ating mga kababayan at sa mga ibang tao po na nasa paligid ko. Ganun po.
Hmm. Natulungan naman kayo.
Opo naman, kahit pa paano, nabibigyan din po ako ng katulad po ngayon, may dala po kayong pampers sa bigas.
Hmm.
Napakalaking bagay na po yun para sa amin.
Hmm. So, ayun, nanay, magpalakas ka, nanay. So, yung asawa nyo pala ay may ano din, may sakit din. Tapos ikaw lang isa nagtrabaho.
Ay, nagmi-maintenance po rin yan.
May dalawa kayong estudyante na pinapaaral. So, paano mo sinabay-sabay yun para pang ano eh.
Awa ng Diyos, di ko na rin po maintindihan. Siguro, Diyos na po ang gumagawa ng hakbang para makaraos po sa pang-araw-araw.
Salamat. Talagang magtiwala lang tayo sa Diyos, ano?
Oo nga po, kasama po talaga natin yun. Eh, pagka gumawa tayo ng kasamaan, lalo lang tayo madadagdagan ng problema.
Tama yan.
Kaya sa mga iba ko pong mga kaanuan na dumadanas ng ganito, huwag po kayong mawala ng pag-asa. Pananalig lang po.
So si nanay pala ay nagkasakit din.
Meron pong mga pusong tao dyan.
Na, may sakit din si nanay, ano, yung asawa mo.
Oh, yung asawa ko, eh, ano rin yan, may maintenance din ng gamot.
May sakit.
Si nanay nakatali na lang para hindi tanggalin uso.
Eh, pagka hindi mo tinali eh, oh, tatanong nga pala sana, pag nakita yung mga audience sa
Ah, ganun ba?
Kita mo kasi.
Ah, si nanay pala nakatali lang.
atin, audience mo.
Bakit mo tinali?
Kasi, hinuhugot niya yung hose.
Ah, yung kamay tinali, ere.
Oh, yung kamay lang ang nakatali kasi hinuhugot niya, eh, 850 yun, nagpakabit ako nung isang araw.
Oo.
850 ginastos ko.
Nahugot niya.
Eh, buti may taong tumulong sa akin para makabit kasi hindi po pwede wala siyang hose.
Naiirita siya eh, kaya ganun.
Magkano ang hose naman?
Bali, inabot nga po ng 850 kasama yung, ano niya, yung tape, tapos yung pambomba.
Ko.
Sunset po yan pagka yan na eh. Pag natanggal kasi, hindi na siya pwede ibalik. Bibili ka ng bago.
Bakit naman? Ah.
Ganun siya. Kaya pag natanggal, problema ko malaki. Pag natanggal niya, kaya tinatali ko na yung kamay lang.
Ganun.
Tapos pagka minsan, tinatanggal ko, tinatagilid ko naman siya.
Tapos,
Tinatanggal kita, pero babantayan mo siya dahil gumaganon. Pag tinanggal, ay tapos ang hose.
Oo.
magkano ang hose ka mo?
Inabot po ng 850. May resibo po yun.
850. Mm. Yun, ayun pala mga kababayan
Yan lang.
Kasi may inject yan dito eh.
na
Oo, may ano siya, pang-inject, ganun.
May ano siya, may tap.
Tapos yung tape.
si nanay pala ay itinali ang kamay para hindi niya mahablot yung kanyang ano, yung hose.
Ito lang.
So ayun, tingnan niyo mga kababayan, nakatali po yung dalawang kamay.
Tinatanggal niya kasi.
Tanggal niya yan eh.
So ayan.
Ganito.
Lagay ng ng gatas.
Yan, bibili ka.
Oo.
Ito lang, 850 na po.
Ah.
Pera pa po ito. Doon to sa doktor.
Yan, ano naman yan?
Pagka ipinasok yung hose, lalagyan to eh, para dumulas. O, kasi may ano ng unahan ng hose.
Ah. Mm.
Para yung ano to, para siyang gel.
Eh, sino naman ang nagkakabit niya kung sakali?
Ah, doktor po, pupunta ko po talaga ng ospital.
Ah, dadalhin mo siya sa ospital.
Doktor po talaga mismo, hindi po mga nurse, hindi rin pwede.
Hmm.
Mga doktor po talaga ang nagkakabit yan eh. Ito lang, yan lang, ang halaga, pera to.
Kuya, ibig ko sabihin, kuya, lahat niyan eh, nakayanan mo na yung asawa mo may sakit, ang nanay mo may sakit, tapos may dalawang estudyante. 700 ka mo yung kinikita mo sa pagko-construction mo, tapos may dalawang estudyante ka pa.
Nung nagtatrabaho, eh ngayon hindi magtatrabaho.
So lalo na ngayon, wala kayong hanap buhay, kaya naisipan mo na pumunta sa amin.
Opo naman.
Kaya dahil sa sobrang pangailangan.
Wala na po ako ibang maisip na paraan. Hindi naman po pwedeng gumawa tayo ng masama. Madadagdagan lang ang problema.
Tama po yun. So ayun mga kababayan, nakakaawa pong tingnan si nanay na nakatali.
Nakakahiya man po, eh, ano talaga eh.
Hindi, okay lang po yun. Hindi po nakakahiya yung tayo po ay humingi ng tulong sa ating mga kababayan kaysa doon sa sinasabi mo na gagawa ka ng masama kung lalong mapa.
Oo, eh, hindi solusyon po sa problema yun eh.
Oo.
So, buti naman at naisip mo na wag.
So, nakakapag-isip pa naman tayo ng ano, gawa ng siguro sa pananalig ko sa Panginoon, gano'n.
So, ayun, ang dala namin, pagpasensyaan nyo lang muna, yun lang ang kaya.
Tiwala. Ay, malaking salamat po rito.
Eh,
Malaking tulong na po para sa pamilya ko to.
Mga ilang araw nyo na po kainin yan.
Eh, siguro to eh, mga 2 araw, tatlo.
Oo. Ayun, sige, hayaan nyo po yung ating mga kababayan ay pag napanood nila ay binabati ako ni nanay.
Ay,
Hindi ba galit yun? Nambabati ba yun?
hindi naman.
<laughs> So, ibig ko lang sabihin, eh, pag napanood ng ating mga kababayan ang kalagayan ni nanay, eh, baka naman maawa sila sa kalagayan.
<laughs>
Siyempre, dapat ipadama na natin sa ating mga sa ating mga magulang ang pagmamahal, ano? Ang pagmamahal, kailan pa ba tayo magbigay ng tulong kung wala na?
Ay, tama, ay aanhin pa yung damo kung patay na yung kabayo.
Kaya tama po yun. Kaya nga sinasabi natin, siyempre ating mga kababayan naman na mababuting puso, ako po ay naniniwala na kahit paano, kahit konti, makakatulong po sila.
Sabi po, ano.
Actually, galing po sa kanila yan, sa ating mga kababayang Pinoy Vlogger Charity Group. Yan po ay mga OFW na nagsama-sama sila, nag-ambag-ambagan para makapagpadala dito sa ating mga kababayan sa Pilipinas. Ako po ang napag-utusan lang na magpadala, na mag-abot at sa mga naghanap ng ating mga karapat-dapat na tulungan. Nakatulad kay nanay pala, mayroon palang ganitong sitwasyon na ang pagkain niya ay dinadaan na lang sa ano. Hindi ba pwedeng Bear Brand ipa, ano sa kanya?
Hindi, yun lang talaga eh. Yun ang reseta ng doktor.
Yung Anlene.
Eh, mas mahal pa nga yung ano, yung unang reseta sa akin, yung insure.
Ah, yung insure. Oh, alam ko po yun.
Eh, mas mahal eh.
Oh.
Eh, mas, ano eh.
Kasi dati, nagbigay din kami ng insure dyan. Dili, kaya ano, sa may payat doon na namatay din. Yung kay Tate Alfredo. Puro insure din ang binili namin doon. Pinabibili ako nila. So, lata-lata din yun ang pinabibili nila sa akin. Ayun nga lang, ay siyempre, nakitaan din namin na sana, eh, pagka nakitaan naman namin po na kayo ay deserving talaga na hindi na gumagawa ng kalokohan, kundi talaga naman kayo gumagawa ng mabuti. Sila po ay handang tumulong sa ating mga kababayan. Ayun mga kababayan, si nanay, oh, nakakatali.
Di ba nagugutom? Baka nagugutom.
Napapaano ko lang yun,
Paano ba pakakainin?
Pakain na mo.
ano siya, alas 6, tapos alas 12 ng tanghali, alas 6 uli ng hapon, alas 12 uli ng gabi.
Mga ilang baso po yun?
Ano yan, isang baso lang ng ganun, tapos ano yan, may takalan yun, no?
Ah, may sukat. May sukat din.
6 na takal sa isang baso. Tapos kakalawin na lang. Tapos may mga kasama mga gamot.
So, ikaw talaga, di dapat pwede ba yung misis mo na lang ang magpapakain?
Tapos ibobomba mo diyan.
Hindi po ubra at siya rin nervyosa po yan.
Ha? Ha?
Eh baka tumaas ang dugo, pagdating ko rito, baka una pa pong mamatay.
Ayun. High blood ba yan?
Pag tumaas ang dugo eh, high blood po siya.
High blood?
Saka nervyosa. Hindi siya obra mag-alaga po ng ganun.
So, yun mga...
Saka nahihirapan pong maglakad yan.
Oo.
Yung kalahati na, buti na, kahit pa paano napatayo ko yan. Nung una, eh, hindi.
Kalahati ng katawan niya wala
Ada, mga ilang buwan siyang hindi nakatayo.
Ano yan, 3 buwan siyang nakahiga lang din dati.
Oo.
Pampers din ang problema ko noon. Pero siya nakakakain ng kanin. Ang problema ko na sa kanya, gamot saka pampers.
Mm. Mm.
Ayun, ganun 3 buwan na sarili kong masahe, ay wala tayong pang, ang tawag doon, yung,
ang massage
Tama.
oh, yung dinadala rin sa ano,
therapy.
Therapy.
oh, therapy. Eh, wala tayong pambayad doon, di ako mismo. Ayun, 3 buwan ko siyang ginagano, nakalakad naman kahit pa paano po.
Paano mo naman na-survive ko yan na grabe mula sa asawa mo tapos sa nanay mo na ganyan ang ginagawa mo na talagang sobrang pag-asikaso mo.
Opo, ayun lang po, yung ating ano, eh, kumikilos naman po kung paano paglinawin yung isip ko, kung paano ko gagawa ng pamamaraan.
Na pag ano mo. Mm.
Yun nga, panalig sa Panginoon lang.
Mm.
Ganun lang po talaga siguro. Kung iisipin mo mabuti, hindi ko na rin malaman kung anong gagawin.
Mm.
Totoo yan.
Mm.
Kumikilos na lang po siguro sa akin yung diwa ng pananalig ko sa Panginoon.
Panginoon. Salamat sa Diyos. So, ayan si nanay mga kababayan. Nay! Nadinig mo kami, Nay.
Ah, malakas pa ba dinig?
Oo. Kaya lang hindi siya makakawala kasi nakatali nga siya.
Hmm. Nasisira yung pampers.
Kasi tatanggalin niya. Oras na matanggal yan.
Wala na tayong pampers.
Okay lang ba yung binili namin pamper si ano, yung D-tip?
Ito po. Eh. Apo, okay.
Ano, parang medium lang daw yata eh.
Ayun lang, ba hindi kakasya?
Hindi ba kasi medium?
Oo, eh, ano po yan eh, extra large.
Kasya yan.
XL po.
Ah, malaki si nanay?
Oo, mataba po. Ayan, tingnan niyo
Ah.
Malaki yan.
ito pong nabili ko nung nakaraan.
Tingnan mo nga niya, buksan, ay, hindi na, wag mo mabukas, pwede palitan ano.
Oh, ito wag. Palitan na lang ng XL, malaki oh. Ito nga, nahirapan pa ako isuot.
Ah, XL.
Ditip naman siya eh.
XL to.
Hmm.
Tip naman siya.
Ha?
Pwede yan. Tip naman yan eh.
Mga ano?
Hindi naman pants yan eh.
Hindi ito, tin mo di tip din.
Ewan ko lang.
Okay nga.
Oh, ito nga lang eh, tiyan mo, nagkakapos-kapos na oh.
No, papalitan na lang kaya doon.
Nahirapan na. Oh.
Di dadaan na, babalik kami doon, tapos
Malaki yan.
Ito eh.
palitan namin ng XL.
Opo.
Tapos
Kasi kung yan, baka masayang lang, hindi masarap, magkakalat lang yung dumi. Hindi, papakinabangan.
puntahan mo na lang sa amin, ano?
Oh, sige po.
Okay, pagdaan namin ngayon sa binila namin sa butika, gagawin namin XL, tapos
Opo, XL po. Opo. Basta yun lang.
sundan mo na lang kami doon, ha?
Oh, ano pa naman yan, 200 plus.
Oo nga.
Oo, 200 plus plus yan, ganun po.
So yun mga kababayan, maraming maraming salamat po sa mga tulong nyo, sa pagpaabot ng tulong sa ating mga kababayan dito sa Pilipinas, na walang sawang pagtulong sa ating mga kababayan, lalo na po higit sa nangailangan. Siyempre, hindi po ako magsasawa magpapasalamat sa ating mga OFW na walang sawang nagbibigay ng tulong dito sa mga kababayan natin sa Pilipinas.
May resibo naman niya tayo. Sa butika dyan. Hindi din ako nagtanong kanina.
Oo.
So ano masasabi mo ngayon na kahit paano eh, makatawid tayo ng pag, ano, bigas saka
Eh, una-una, nagpapasalamat po ako sa taas at kundi dahil sa kanya, kaya hindi siguro mapaglilinaw din ang isip ko sa ganitong mga dumaraan sa buhay, yung mga pagsubok. Kaya lubos po ako nagpapasalamat sa kanya. Pasalamat din po sa inyo sa pagdala sa akin ngayon ng biyaya na bigas at saka pampers po. Maraming po salamat.
Ah, sige. So daanan mo na lang, okay, puntahan mo na lang sa amin, ano, papalitan namin doon.
Ah, sige po.
Mm.
Hindi, susunod na ako ngayon para ano.
Oo, sige.
Oh.
So yun mga kababayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat na walang sawang tumutulong sa ating mga kababayan, lalo na po sa ating mga kababayan na higit na nangailangan ng tulong.
Para di na ano.
Na nakita po natin mga kababayan na mga deserving po talagang tulungan.
Mm.
Sana po, ako na po isa sa humingi sa inyo ng tulong para sa kay nanay, na kahit diaper lang ano, diaper at saka kung ano man kaya niyong ibigay tulong, ay siyempre importante naman talaga diaper at saka gatas kasi yun lang naman kinakain niya.
Yan lang.
Magkano gatas ang binibili niya?
1-2 po yung ganun lahat.
1 to saka yung diaper ano.
Oo.
So yun ang mga ilang buwan na po yun, ilang linggo yung 1 to.
Mga ano lang po yan. 6 na araw, ganun.
6 na araw lang yan.
Oo.
So paano mo nalalampasan yung ganyang ano, yung ganyang na pag naubos na, hindi mo ba naisip na kung
Bago kasi maubos yan, maano na ako, naghahagilap na ako, bago gano'ng pamamakat kanina, di ba?
may ikot ka na? Mm.
Lumapit ako sa'yo, yung pampers ko, may lima pa ako natitira.
Mm.
Ay, kailangan ko nang kumilos kagad bago mawalan.
Mm. Mm.
Ganun lang ginagawa ko ang maraan.
So ayun mga kababayan, maraming maraming salamat po. Yun nga po, si mabuti si Kuya Junior ay matatag, ano, matatag siya sa kanyang
Ika nga eh, nasa tao ang gawa, nasa Diyos ang awa.
obligasyon. Ayan mga. So ayan mga kababayan, maraming maraming salamat po ay unang-una po sa Panginoon, maraming salamat at kayo po ay lagi nandyan na tumutulong sa ating mga kababayan. So ayun po, bye-bye na. Salamat po.
Bye-bye po.
Bang nanay mo?
Opo, sa na po siya kumakain, sa ilong na. Eh, gatas na ang ano kanya eh.
Anong pangalan ng nanay niyo, kuya?
Teresita Terco.
Terco.
Opo.
Kamusta po siya? Ano ba nangyari sa kanya? Bakit ano?
Eh, yung mga nandun pa sa kapatid ko,